At yan, ginabi na nga kami sa aming pamamasyal. Mga, mga guys, ginabi na kami sa pamamasyal namin. Nandito pa rin kami sa Al Khobar. Lakad-lakad muna. Sulitin natin ang pamamasyal, syempre. Para minsanan lang ito. Oo. Siguro once a year. Oh, ang ganda ng park. Mga guys, ang ganda ng park nila. Mga nakabukas na yung ilaw. At papunta po tayo dun sa I Love Khobar. Papakita ko sa inyo yung I Love Khobar. Oh. Bukas na yung mga ilaw, mga tower. Oh, diba? Habang kami eh namamasyal, lakad-lakad muna. Lakad-lakad nga kami. Ang ganda ng mga puno. Ang gaganda ng mga ilaw. Ayan oh. Mga ilaw nila parang mga Christmas light. Yun oh. Malapit na tayo sa I Love Khobar. Makikita natin yung signboard. Yung I Love Khobar. Para patunayan natin na nandito tayo sa Khobar. Ah, lalapitan natin ang boundary ng I Love Khobar. Ayan o, dahil nagdadatingan mga guys. Mga family-family, nag-out, nagpipiknik dito, namamasyal. At dinadalo, dinadayo pa nila yung I Love Khobar. O, diba? Yan o. I Love Khobar. O, diba? Hmm. Ganda oh. I Love Khobar. Diba? Ganda. Hmm.